Home service tayo mga idol. Sniper one fifty. May parang sisiw sa makina. Pagka pinander niya, may parang sisiw na sumisipol sa loob ng makina niya. Ayan, bubuksan natin siya ngayon. Okay, dito mga idol nanggagaling yung tunog sisiw sa oy asaw ano niya, pinaka water pump niya, yung coolant, yung pump ng coolant. Malamang yan ano, sumisipol na sa bearing o sira na yung bearing. Bali, bubuksan natin to, tapos papalitan natin, may pyesa naman na si idol. Okay, kalasin ko muna. Mga idol, uh, patagasin muna natin siya. Andito yung patagasan niya sa ilalim ng cylinder head sa may block. Yan. Malapit sa tambutso. Patagasin muna natin siya dyan mga idol. Yung coolant. Okay mga idol yan. Pagka natanggal nyo na yung tornilyo na yan, kusa ng tatagas yan.
Pabuksan ko yung takip.
Ah, was, buksan mo. Bubuksan nyo rin yung takip ng radiator nyo mga idol kasi hindi lalabas yung coolant pagka ayan na, puta ka na. Sa iba tumapon, buisit. Ah. Tapon na. Okay mga idol, kalasin natin yung mga tornilyo na yan para makuha natin tong side na to. Andiyan kasi yung pinaka nakalimutan ko tawag dun. Ano ba tawag dun?
Impeller?
Oh, prope, pi, ano, propeller ba? Impeller. Dito nakakabit yung impeller niya saka yung bearing. Nung binaklas kasi namin to noon, di namin napansin. Mga ilang araw, sumipol. Uh, palitan na natin mga idol. Chamba-chambang gawa lang to mga idol.
Ano po yun?
Okay mga idol. Hugutin ko lang mga idol bago tignan yung laman. Tanggalin nyo to mga idol. Yan. Yung pinaka-lock ng impeller. Ay, pati yung mga impeller mo. Tapos tulak nyo to. Itutulak nyo to pag ganun, papunta dun. Ayan. Kasi naka, ano yan, nakalock siya. Kaya lang, tulak ko lang mga idol. Ayan mga idol, tanggal na. Ito, pag ano nyan, nakalakas yan, ipipitik ito, itutulak nyo lang siya. Kasi nakaipit yan dito. Para matanggal nyo itong impeller.
Tapos, paghiwalayin nyo na siya. Yung dalawa na yan. Mga idol, yan ang itsura niyan pag uh, nabaklas nyo na yung pinaka-cover. Ito yung impeller niya. Yung sumisipol. Nakita nyo naman yung pinaka-oil seal niya. Oh. Pangit na. Tapos yung bearing niya, ayan oh, may mga oil sludge na. Yung nabubong, hindi ko alam kung kalawang to. Pero lang, ano, ano to, langis, pinakadumi. Ayan. Tapos maano na siya, maganit. Ayan, tatanggalin natin yan, bali. Tuktukin lang natin pababa. Tapos papalitan na rin natin tong oil seal na to. Ayan. Bali, tutok, tutuktukin ko muna, tapos hugutin ko yung oil seal. Yung paghugot sa oil seal, kuha lang kayo ng tornilyo. Tapos socket wrench na malaki. Yan, ganyan. Ganyan. Tapos pasok nyo yung tornilyo, tapos may washer sa loob. Saka nyo ikutin para lumabas yung oil seal na yan kasi matigas yan. Ngayon, pag tinuktok nyo, pinukpok nyo kasi yan at nagasgasan to, yan, nasira na butan, nahiwaan yung ano na yan, line na to. Diyan papasok yung langis sa tubig, kaya maghahalo na sila. Mali, kalasin ko muna. Tapos tuloy natin yung paggagawa. Mga idol, oh. Yan, lagyan nyo ng malaking socket. Ayan, oh, nakanat sa loob. Tapos may washer para pag inikot nyo to, tornilyo na to, labas yan. Lalabas yung oil seal pag ganun ng dahan-dahan. Hindi nyo na kailangan pukpukin, hindi masisira yung pinaka bahay na to, pinaka crankcase niya sa, ay pinaka timing cover niya, saka yung pinaka bahay ng impeller. Yan. Pag inikot nyo yan, kakalas na yan. Yan. Hindi natin, o mga bata, video mga kaibigan. Ganyan mo lang. Yan, video mo lang. Yan mga idol. Ikot lang. Ikot nyo lang siya. Kusa ng pupersa yan. Medyo matigas yan. Ikutin nyo lang na ikutin. Camera man ako dito, pre. Ayan. Silipin nyo lang, baka umusli. Ayan. Sa pagkakabit, ganyan din gawin nyo para hindi nyo pupukpukin, hindi masisira yung pinaka oil seal. Nasisira kasi yung oil seal nito pagka pinersa. Ayan. Okay. Oh, tumitigas siya. Oh. Tigas talaga. Tingnan natin kung umusog. Ayan, kita nyo, umangat na yung pinaka oil seal. Ayan. D I Y. Destroy it yourself. <laughs> Hindi nyo na kailangan bumili ng puller, ng mga puller. Diskarte lang. Manood lang kayo sa YouTube, marami dyan. Ayan, kalas na mga idol. Kalas na yan.
Ayan na siya mga idol, di ba? Hindi nyo kailangan pukpukin, hindi kayo mababasagan. Hindi rin masisira yung oil seal nyo pagka ano. Eh, kakabit namin yung bago. Ganun din yung diskarte sa pagkabit ng bago. Para hindi kayo, para hindi masira. Okay na mga idol, ito tapos na yung ano, yung ginagawa natin na sa impeller niya, saka sa oil seal ng ng ano niya, coolant. Ayan mga idol. Narinig nyo naman, wala na yung tumutunog na parang sisiw. Maririnig nyo kasi yun, parang sisiw dito eh. Wee, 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 mga ganun. Yun yun. Pagka sira yung bearing, tapos may gasgas yung pinaka impeller, yung ito. Yan, napapansin nyo yan, ayan, oh, may gasgas siya. Pag may gasgas yung pinaka impeller, sisipol yan. Okay mga idol, yan na. Ligpit na kami. Bukas na ikakabit yung flarings kasi ibabiyahe nila to. Okay. Okay na mga idol.